Ano ba ang pwedeng maging ambag sa lipunan? Kung magaling ka sa negosyo, alam mo, pwede ka magsimula ng social enterprise. Ano ba yung social enterprise? Yan yung negosyo na ang purpose ay hindi para payamanin ka lang bilang may-ari. Ang purpose ito ay para gumawa ng kabutihan sa kapwa, sa komunidad, at maging sa kapaligiran. Pinapatakbo ito katulad din ng ibang negosyo. Mamumuhunan, gagawa ng produkto, ibebenta sa merkado. Pero sa halip na yung investor lang ang may malaking pakinabang, ang lahat ng kabahagi ng social enterprise, gumaganda ang buhay. Isang paraan nito ng pagpapakita ng pagmamahal sa bayan, ng pagtulong sa kapwa, at pagpaparangal sa Diyos. Paalala nga ni Apostle Paul sa Biblia, "As for the rich in this present age, charge them not to be haughty, nor to set their hopes on the uncertainty of riches, but on God, who richly provides us with everything to enjoy. They are to do good, to be rich in good works, to be generous and ready to share, thus storing up treasure for themselves as a good foundation for the future, so that they may take hold of that which is truly life." Pray tayo. Lord, tulungan mo po ako na makapagtayo ng social enterprise. At pagpalain po ninyo ito nang makatulong itong gumanda ang buhay ng aking kapwa, makatulong sa aking komunidad, at mapangalagaan ang aming kapaligiran para sa paglaganap ng inyong kaharian dito sa lupa gaya ng sa langit. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.